Mga kapanganay, tayo po ngayon pupunta dito sa aking palayan. Yung po bang dating bakante. Yan po, atin pong matagal na po akong hindi uli nakakapunta. Atin po, ipapasyal ko po kayo. Atin pong titingnan yung bakante. Sama-sama na po tayo. Ah, malaki ang tubig. Mga apat na araw po ako hindi nakakapunta uli dito. Ay ngayon po itong bakante ay atin po natamnan na lahat. Itong bakante. Di po ba dati ay yung isa lang malaking pitak ang natamnan na. Ngayon po ay lahat na hanggang doon sa may buhol na kahoy. Para po naman ako'y nagkakaroon ng pag-asa at quality ang palay. Pag po akong titingin quality, ewan ko po lang pag tiningnan ninyo. Tamo. Tayo po ay sama-sama pagtingin. Panyulito, panyulito, ito'y munting alaala ko sa'yo. O mahal ko, tanggapin mo itong aking panyulito. Ito'y palatandaan ng pag-ibig ko sa iyo. At kung sakali mang tayo ay di na magkita, itago mo ang panyulito na sa'yo'y alaala. Ako ay aalis doon sa malayong lugar. Aking hahanapin ang magandang kapalaran. Lumuluha ka man, di mapigilan, pahirin mo ng panyulitong aking iniwan. Panyulito, panyulito, ito'y itong abot ko sa iyo. Hmm, ayaw ko sanang mapalayo sa piling mo. Sadyang napakahirap ng buhay natin dito. At kung ako may malalayo, sana'y iyong ipangako pag-ibig mo ay hindi magbabago. Panyulito, panyulito, Ito'y munting alaala ko sa'yo, Panyulito, Panyulito, pampahid sa mga luha mo. Yung ating palayan. Ito pong dating bakante. Tama po, tinan nyo ang, ang resulta ng palay. Oh. Ah, sabi nga nila quality. Oh. Awan ko lang po pag kayo titingin. Oh, yan. Ito po yung bakante na pinapa-spray ko lagi noon. Gara. Oh. Berde-berde. Tayo po ay apat na araw nang hindi nakakapunta dito. Ay naikati. Huwag naman sanang kainin ng mabait. Yan, ito po ay yung agara, oh. Papagbigyan din ata ng magandang ani. At saka po pati halos kasabay na tayo. Sabay-sabay na kami. Yan, katulad nitong katabi ko, oh. Magkatulad lang kami ng palay. Sing bata lang. Yan, kung ito po yung tatandaan mga kapanganay, ito po yung isa ko lang ang piraso na tamnan. Ito, oh. Itong malaking ito. Hmm. Yan po ngayon ang palay. Meron na rin po nalabas. Ito po noon ay yung bakante. Yan, oh. Yan. Itong lugar na ito. Agara. Oh. Oh, meron na po nalabas, oh. Yan. Pa isa-isa. Huwag naman sanang kainin ng mabait. Ba, mahaba rin naman ang uhay, ah. Oh. Yan po. Ito po ay, ang variety nito ay hindi po hybrid. Inbred one five two. Yan. Ganda, oh, panalo tayo dito. Tama po, ito ay talagang isang tubigan ng kung hindi ko natamnan. O ay ngayon may oh, sulit. Gara. Hmm. Maigi po pati at hindi kinain niya ng mabait. Para po ngayon ang ngayon mabait, nangangain ay hindi gaano. Pa isa-isa lang, hindi katulad nung dati na halos isang pitak ay tira lang ibabay tabi. Magara. Katilaang po mga kapanganay. Yung pong ating patubig ay maliit ay yung po bang kung tandaan niyo yung aming tinatambakan lagi, ni kainsan, yung kami sama-sama lagi. Masusulusog uli para dumating ang tubig. Agara.
Ay, ito po ay sa isba ngayon, dalawang buwan po ay kung hmm, two months na po ito ay. Tumanim po ako dito ay January six. Yan, ito po yung bakante. Yung bakante noon na palaya na ngayon. Gara na oh. Salamat Lord at tayo ay pinagbigyan. Natamnan natin kahit papaano. Oh. Yan po oh. Maganda. Kaya lang po ay cutting ah. Yun. Atin pong uliin pati itong maliliit na pinitak. Yan. Nararara. Tarararararara. Tararara. Ako ay aalis doon sa malayong lugar. Gara oh. Nalabas na. Ah, ito po ay pag lumabas na yung ganito. Pag lahat ilabas na ay mga isang buwan pa pag-iintay para maani. Ay wala pa po namang kwan. Yan po ay baka mga isang buwan kalahati pa bago anihin. Yung ganyan ang itsura. Kati. Ah, panalo tayo dito ngayon. Kasi nga po pati, aawa ng Diyos hindi man kinain ng daga. Kaya la, ay talagang medyo may kadalangan niya ang tanim. Ay ayos lang naman po. Hmm, pati gabi ko oh. Nagagandahan na. Yan po, ito po yung mga tanim ko na rin ito oh. Lahat po na pinagputulan ng puno ng niyog na nabubulok na yan, ating tinatamnan oh. Ng katawan ng gabi para kahit pa paano tayo merong huhukayin.
Yan oh. Ayos. Yan, tamo nga naman. Yan, ito po yung may malaking kahoy. Yan. Ito po yung katapusan natin pinitak. Ayan, oh. Agara ng palay. Sabi nga ay quality. Oh. Ah, daming lain. Mga misang ka. Oh. Yan lain. Bisita. Gara. Yan, ito po oh. Yung ating yung last last pitak. Yung may kahoy. Yan. Bali yan po ang kabuuan oh. Yan, maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlog. Yan, ingat po palagi. Salamat po sa nagsusubscribe, sa mga nagko-comment, yan, sa mga silent viewer, follower, yan. Salamat po. Ingat po palagi. Yan po lang ang masasabi ko sa inyo. Lagi mag-ingat ang lahat.